Mga nanay hindi alam, basta tap, yung from the faucet, gagamitin na nila, iniinom na ng anak nila.
Oo. Tama.
Oo.
Ano, herbal herbal lang kasi.
Ah, herbal.
Yung katulad dyan, di, yung ano ng mga, wala pantak eh. Mga takip dapat siya no.
Mga bata, mga babies naman na nagtatae, ang causes nun, yung mga bottle na nagbabottle feeding, na hindi talaga pinakukuluan ng bote. Meron
That's it. Yan. Great pose. Oh, change costume.
Sexier?
Wow, talaga tong love ko. Wow sa energy. Wow sa figure. It's all because of me.
Excuse me, no? Dahil sa Vikrum, yung green tea extracts at L-carnitine na sumusunog ng fats para more energy and less fat. Obvious naman, di ba?
Kaya pati ako, Vikrum na rin.
Vikrum with green tea extract and L-carnitine. Feeling wow?
Looking wow.
Feeling ow! Ow!
Sorry.
Of course, I have my own products. And I have never used over-the-counter products, not in my 16 years of practice. I discovered Obey Total Effects when I attended the dermatology convention in San Francisco. Tried it on my legs, going up on my shoulders, and then on my face. Then my toes, my knees, my shoulder, and then my head. My toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head, my toes, my knees, my shoulder, my head. I made wee-wee and washed my hands.
San Miguel beer, please!
Oh, relax, Jit. Ikaw naman kasi inom-inom ka, tapos tumbling-tumbling, sirko-sirko, ayan. Suka-suka ka ngayon. Oh, relax na yan. Oh, ayan, nako, nagsuka ka tuloy. Sige, akin na yan, beer na yan. Ikaw talaga, Jit, oh. Tama na yung inom-inom, ha?
Ang pangunahin at kadalasang sakit ng mga tao, lalo na sa mga bata, ay ang diarrhea o pagtatae. Ano nga ba ang diarrhea?
Diarrhea is LBM, loose bowel movement, pagtatae, na ilang beses for how many times ang bata ay dumudumi sa isang araw, na watery siya, hindi siya, yung walang solid ang content ng kanilang dumi. Tapos ang bata is na kulang ng fluid and electrolyte sa katawan is ang mga balat nagda-dry.
Drum ang karaniwang imbakan ng tubig sa komunidad na ito. Pumapangalawa lamang ang mga timbang lata at iba pang mga kasangkapan na pwedeng paglagyan ng tubig. Samantalang 37% sa kanila ay naikabit lamang sa tubo mula sa ibang bahay. Ang iba ay nakikiigib na lamang sa mga poso at balon.
Ano po ba yung mga causes ng diarrhea?
Ang causes ng diarrhea is yung tubig.
Causes po.
Doon nagmumula, yung tubig nilang iniinom is marumi. Yung mga illegal connection nga, kung saan-saan dumadaan yung sa mga canals nila, yung mga connection ng tubig.
Oo.
Pagdating sa bahay, syempre ang mga nanay hindi alam, basta tap, yung from the faucet, gagamitin na nila, iniinom na ng anak nila.
Oo. Tama.
Oo, na-interview natin kanina, no?
Oh, yun lang. Syempre, mga may halong dumi na yun.
Tama.
Tapos yung mga batang, mga babies naman na nagtatae, ang causes nun, yung mga bottle na nagbabottle feeding, na hindi talaga pinakukuluan ng bote.
Hmm.
Meron lang sila dalawang bote lang.
Banlaw-banlaw lang.
Banlaw lang o babaldian lang ng tubig na mainit, timpla na naman.
Mainit tubig. Ah.
Ganun lang ng ganun. Ina-advisean namin na kailangan at least marami.
Hindi siya Oo, hindi sterile talaga.
More than 10 bottles ang dapat pinakukuluan ng sabay-sabay yun. Sa pang-causes yung saan-saan kumakain ng mga bata, yung mga street foods.
Street foods, ah, okey.
Oo, isa pa yun.
Yung sinabi niya 'no.
Tsaka yung mga marurumi na naglalaro kung saan-saan, marumi yung kamay, sinusubo, di naghuhugas, tapos kakain ng tinapay o kung ano yung mga kakainin na marumi ang kamay.
Ang dudumi ng kamay, hindi naghuhugas. Oo, yun.
Saan po kayo nag-iimbak ng tubig?
Sa container.
Container. Ay, ito. Ito po.
Oo, yan. Wala pang takip. Yung mga takip dapat yan eh.
Ay, wala pang takip, no?
Oo, wala. Yung iba, ewan ko mayroong takip yan. Ewan ko nasaan mga bata kasi.
Eh, ano po, saan niyo po iniigib yan?
Ah, nag-iigib lang kami. Merong, ano, yung dito, taga dito sa Goodwill, nagpapaigib siya.
Sa, ano po yun?
Nagbabayad lang kami.
Poso?
Hindi, ano siya, yung talagang nawasa siya.
Ah, nawasa.
Nawasa. Naguhos lang.
Tapos, pag iniinom nyo na agad ng direkta yan,
Iniinom na kaagad.
ay, hindi nyo na pinapakuluan, no?
Hindi na.
Ayos.
Ay, yung drum na to, anong pinaglalagyan nito?
Tubig.
Ah, tubig.
Ano to, yung nung may baboy pa kami, saka namin to ng tubig para yun ang ipanglilinis doon sa ano, baboy. Tapos kung umuulan, pag umulan, di na kami bumibili ng tubig kasi sinasahod na lang sa ulan.
Tapos ngayon. Ah, tapos,
Kung walang ulan, ilalagyan namin itong tubig pa.
ay, anong ginagawa niyo sa ulan? Anong,
Pang ano, panglinis sa baboy.
panglinis sa baboy. Hindi niyo naman iniinom. <laughs>
Panglinis, so minsan pagka malinis siya, yung talagang ano, malinis, pwedeng pang banlaw sa damit, panlaba, yung pagpangunang ano pa lang siya, pagkabasa.
Damit, panlaba.
Basta kung malinaw siya, pero kung ano, maitim.
Panligo, ginagamit niyo rin panligo.
Pwede, nililigo rin, nililigo, para tipid.
Diretso sa ulan,
Lagay dito, lagay dito, ligo.
dyan, ligo. Tapos, diretso dyan, <laughs> diretso dito, no?
<laughs> Diretso dito.
Ano po yung home management? Kunwari may diarrhea.
Oh, management advice ang parents. Continuous, ano, yung breastfeeding.
Ah, okey.
Continuous ang pagkain.
Oo, tama mga
Huwag matatamis ang ibibigay basta may nagtatae. Huwag matatamis kasi nakaka-cause din ng diarrhea yung sobrang tamis na pagkain.
Oo.
Tapos bigyan ng mga fruits na kamukha ng saging, yung mga mansanas. Mura naman ang mansanas. Kung kaya rin.
Mga dalandan.
Kung kaya, yung mga, ngayon, kung ano yung season fruits na kay Mito, basta kaya ng bata.
Oo.
Pag baby naman, continuous yung breastfeeding, orisol.
Ano, herbal-herbal lang kasi.
Ah, herbal.
Herbal.
Yung katulad sa, di, yung ano ng mga gamot-gamot ng kaimito, yung mga dahon-dahon na yan.
Kaimito, ganyan. Ano pa?
Yung nilalaga, yung dahon ng ano, ng bayabas, yun.
Bayabas. Ah. Matipid ano? Effective ba?
Ganun.
Effective ba 'yun?
Maano naman, maganda naman. Hindi naman ano, yung nilalaga siya. Yun. Yun lang, at saka yung banaba. Banaba.
Banaba.
Yun ang inaano.
Saan kayo kumukuha ng mga gano'n?
Ano, marami dito eh, yung mga tanim-tanim na ano.
Ah, sa loob ng sementeryo marami na
Tsaka kung talagang malala yung pagtatae, dalhin na dito sa center para ma-advisean o maresetahan ng gamot na kailangan at talagang kailangan antibiotic.
Hmm.
Tapos yung severe diarrhea nga, inire-refer na namin sa hospital for IV fluids na yun o medication talaga.
Ah, 'pag severe. Oo nga.
Nakakalungkot isipin na sa kabila ng mga nitsong kinatitirikan ng mga labi ng ating mga mahal sa buhay, ay may mga taong pilit na inaahon ang kanilang mga paa sa hukay dulot ng kahirapan. Sino nga ba ang may kasalanan? Totoo ba na ang tao ay ang siyang gumagawa ng sarili nitong kapalaran? Sana'y ang inyong mga nasaksihan ay magsilbing aral at magdulot ng pagmulat sa ating mga isipan hinggil sa ang mga buhay sa huling hantungan.